Ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company, Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw na ito ay uh, patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at titignan natin kung uh, ano ang uh, isa sa mga kapahayagan o kahulugan ng isa sa mga napakaraming sinalita ng ating Panginoon. Nang kanyang sabihin ang hindi laban sa atin ay kakampi natin. Titingnan natin ang kahulugan nito sa aklat ni Marcos. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw na ito, tulad rin po ng aming pananalangin at kahilingan sa tuwi-tuwina na kami ay dudulog sa inyong banal na salita, pagkalooban mo kami ng karunungan. At ngayon pa lamang kami po ay nag-aalay na ng aming taus-pusong pagpupuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of F E B C Philippines reach communities in twenty-seven languages across fifteen regions through thirteen radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over forty languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa D X F A, ang D X F A, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawala ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong O F W. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work into there to strengthen them with bonds of love, truth, and shared growth. Your support builds these bridges.
Ako po si Dato Manong Abag Maulana na isang radio community talent ng Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Nakakatulong din sa akin ang Radyo Gandingan dahil marami akong natutunan katulad ng mga seminar, interview at mga iba pang training at natuto din akong gumagawa ng script at community news. At meron din silang naitulong sa aming community tulad ng mga makinarya at iba pang pangangailangan ng aming community, lalo na kung may darating na kalamidad ay nandyan sila upang tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong hindi lang sa aming lugar pati na rin sa ibang lugar.
In times of calamity, we step in to provide vital communication services and even more vital lifelines of counsel and gospel hope. Your support gives aid.
Kami po talaga ay uh, sanay na nakikinig sa radyo. Ano po, uh, sinusundan namin yung balita. Sabi ko, i-open kaya natin kung mayroon ng station. Naghanap kami ng station, wala talaga. Lumabas yung sa inyo na ninety-eight point five F E B C. Narinig ko nga doon, eh, First Response Care The Way Radio. Sabi ko parang ang gaan sa ano ko yan. Hanggang narinig ko nga, may mga Christian song, tuwang-tuwa ako. Sabi ko,
Filipinos need Christ's gospel everywhere, every day.
Whom will you help us reach?
Far East Broadcasting Company Philippines, communicating Christ in our world.
Until all have heard.
Until all have heard.
All have heard.
Until all have heard.
Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Marcos in the book of Mark. Pag-aaralan natin ng Kabanata Siyam. At uh, pag-aaralan natin ang kahalagahan ng mga talata tatlumpu't walo hanggang talata apatnapu at isa. Mark chapter nine, verses thirty-eight to forty-one. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata apatnapu, verse forty. Sabi rito sa Mark chapter nine, verse forty, ang hindi laban sa atin ay kakampi natin. He who is for us is not against us. Titignan natin kung ano ba ang konteksto nito. Alam mo kaibigan, ang uh, narrative na to ay uh, uh, patungkol sa ginagawa ng ating Panginoong Hesukristo na kanya namang uh, iniutos, no? Kumbaga sa ano kanyang kapahayagan na gawin ito ng mga alagad niya, at ito ay ang um, casting out demons. Di ba sabi nga ng Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad when He sent them, heal the sick, di ba? Yun ang sinasabi niya, no? Uh, cure the lepers, and then sinabi rin dito sa kanyang mga alagad, cast out demons. At dito nga yung konteksto nito, no? Uh, meron kasing isang uh, uh, tao na nagpapalayas ng demonyo na hindi bahagi ng uh, grupo ng ating Panginoon, the Lord Jesus Christ and His twelve Apostles. Merong isang uh, tao na siya ay uh, doing this uh, ministry, no, casting out demons. At, uh, at it, ito ay patungkol sa exorcism. Now, though the man did not follow the Lord Jesus Christ in exactly the same way the twelve did. Ayan yung sinasabi dito na. Ulitin ko po yan para malinaw yung ating kapahayagan. Though the man, the one casting out demons, did not follow Jesus in exactly as the same way as the twelve disciples did, he followed him truly and stand against Satan. Ito yung sinasabi ng ating uh, Panginoon. At ito nga yung uh, sinasabi kasi sa kanya ng kanyang mga alagad noon sila ay ginagampanan nila ang uh, ganitong uh, ministeryo, casting out demons. Sabi ng isang sa kanyang mga alagad, Panginoon, meron ako nakitang tao rito na ganito rin ang ginagawa, pero hindi niya hindi niya sa Hindi natin siya kasama. Yun ang sinasabi ng Panginoon. So ito na nga na sinabi ng Panginoon dito sa verse forty, He who is for us is not against us. Alam mo kaibigan, kung ang taong ito, no, ganito lamang yung isang napakagandang ano, eh, uh, kahulugan. If the man works in Jesus' name, yan, he cannot work against him at the same time. Yun ang sinasabi dito. Kung ang mamang ito ay eh, gumagawa ng tungkulin, casting out demons sa pangalan ni Jesus, sabi rin dito, he cannot work against him. Kaya nga nabanggit ko kanina, no? Uh, he followed the Lord Jesus Christ truly by also standing against Satan. Yon ang sinasabi ng ating Panginoon. So parang sinasabi ng Panginoon, pabayaan mo siya, kasama natin siya sapagkat ang kanyang ginagawa ay sa pangalan ng Diyos. Ganon ang sinasabi. Now, pagka binasa mo yung uh, sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, ano pa, lalo na yung Kabanata isa, yung verses seventeen to eighteen, alam mo, napakaganda nung uh, passage na yun eh, kasi yun ay maituturing natin pwedeng reference verse dito sa Mark nine, ano, verses uh, thirty-eight to forty-one. Ang sinasabi dito, in pretense or in truth, yan ano, Christ is proclaimed. Parang ganito yan, ang kahulug, ka, kahulugan nito, ang ibig sabihin nito, kahit na yung mga mangangaral na sila ay halimbawa ay uh, nagkukunwa na nangangaral ng salita ng Diyos, siyempre, no, uh, meron namang iba na talagang uh, ginagawa nila ang kanilang tungkulin, mangaral ng salita ng Diyos. Sabi nga nila, kung mapagkunwa ang nangangaral patungkol sa salita ng Diyos o isang tapat na nangangaral ng salita ng Diyos, anumang kapamaraanan nito, sinasabi lang ni Pablo sa kanyang mga tagapakinig doon sa Filipos, uh, Christ is proclaimed. Yan ang sinasabi rito, no? Magandang reference version. So alam mo kasi sa ating kapanahunan, uh, maraming ganyan, ano, preaching uh, about the Lord Jesus Christ, uh, uh, preaching about His uh, work, ganun ang ginagawa nila. Ang, ang punto lamang dito, kahit na halimbawa ang mga mangangaral na to ay uh, iba naman ang kanilang pamumuhay. Although they preach the Lord Jesus Christ at iba naman ang kanilang uh, pamumuhay, uh, sinasabi lamang dito, uh, in pretense or in truth, Christ is preached. Kaya nga lamang, magiging inconsistent ang mangangaral kung halimbawa ipinapangaral niyang patungkol kay Kristo, patungkol sa kanyang gawain, hindi naman siya uh, sumusunod. Iisa lamang ang paglalarawan doon. No? Sabi nga sa Biblia, mga mapagkunwa.
Jesus is uh, plainly saying, any man who makes use of Christ's name in working miracles will not blaspheme His name. Ito isa sa napakagandang uh, uh, meaning nitong uh, verse forty dito sa Kabanata Siyam sa Aklat ni Marcos, no? Ulitin ko po yun. The Lord Jesus Christ is plainly saying that any man who makes use of the Lord Jesus Christ's name in working miracles will not blaspheme His name, though, ito na po yun, no? Though they may be workers of iniquity. At nabanggit ko nga kanina rito yung inconsistent ang inyong uh, ang kanilang magiging testimony. Uh, those working for the Lord Jesus Christ must not be hindered because meron din silang kapakinabangan. Yun lang ang sinasabi at uh, kahulugan ng talatang ito. Alam mo kaibigan, sa ating kapanahunan, ang salita ng Diyos ay ipinapahayag ng mga napakaraming mangangaral coming from different, no, uh, religious uh, orientations. Maaring yung iba dyan, eh, mali naman ang interpretation nila sa salita ng Diyos, but just the same, maaring pinipreach nila ang patungkol sa ginagawa ni Kristo, at kung halimbawa ay inconsistent ang kanilang pamumuhay, yun ay uh, maituturing natin na kanilang accountability sa Panginoon. Pero sinasabi nga ni Pablo, anuman ang kapamaraanan na ginagawa ng tao, the word of the Lord is preached, whether yan ay pretense, mapagkunwa o kaya ay sa katotohanan na ipapahayag ang salita ng Diyos. Ngunit dito, upang maging mabisa ang kapahayagan ng isang mangangaral ng salita ng Diyos, kinakailangan rin naman na consistent ang kanyang uh, patotoo, namumuhay siya ng maayos sa harap ng Panginoong Diyos upang maging mabisa ang kanyang kapahayagan sa kanyang mga uh, itinuturo. Pero dito kasi ang konteksto nito, eh, no, yung casting out uh, demons. Alam mo, sa ating kapanahunan, meron tayong mga mangangaral na talagang yaan ay uh, mga gift nila yan. Yung casting out demons, ay yung iba naman ang ginagamit dyan ay praying over, ika nga, no? But regardless of the manner by which uh, some miracles are done, basta't ito ay ginagawa sa pangalan ni Jesus, may uh, magandang uh, bunga ang idudulot nito sapagkat yung mga gumagawa niya na ginagamit ang pangalan ng ating Panginoon, sabi nga no, sa isang uh, explanation, would not blaspheme His name. Any man who makes use of the Lord Jesus Christ's name in working out miracles will not blaspheme His name. Kaya tama sinabi ng Panginoon, ano, kahit na hindi natin siya kasama, wala dito sa ating grupo na ito. Uh, the Lord Jesus Christ and the twelve apostles, no, na wala doon sa kanilang grupo na yon, but they are, uh, oh, he, kasi isang tao lang naman to, no, he is uh, performing yung casting out demons. At uh, kasi siguro sabi ng mga apostol, bakit ganun ang ginagawa niya? Hindi naman natin siya kasama, dapat kasama natin siya. Kaya nga tinanong nila kay Kristo, bakit siya ginagawa niyan? Sinasabi lamang ng Panginoon, ang mga gumagawa niyan ng uh, na ang kanilang uh, layon ay uh, to work in my name, no? If a man works in Jesus' name, he cannot work against him at the same time. Kaya nga itong mamang to, eh, no? Uh, sa isang salita, no, he followed what the Lord Jesus Christ uh, did and truly stood with the Lord Jesus Christ, no, against Satan. Yun ang sinasabi ng ating Panginoon. Pero kung meron tayong aral na makukuha rito, no, uh, kinakailangan meron tayong consistency sa ating mga ipinapangaral. Di ba? Maaari ang ating pamumuhay ay hindi maayos sa ating Panginoon, ngunit nangangaral tayo ng salita ng Diyos. Kaibigan, sabi rin sa aklat ng Roma, each of us will give an account uh, to our God. Kaya kinakailangan pagka tayo ay nangangaral ng salita ng Diyos, meron tayong consistency sa salita at maging sa larangan ng pamumuhay.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Kapayapaan ng Diyos ang sumaatin pong lahat. Pastor Melchor Magsino po, at sa biyaya ng araw na kaloob sa atin ng Panginoon, sama-sama po nating idulog sa Panginoon sa panalangin ang ating pong mga pamilya. Tayo po'y manalangin. Aming Diyos, aming Ama na pinakamakapangyarihan sa lahat, kayo po na lumikha ng langit at lupa at nagligtas sa amin sa lahat ng gawa ng masama. Ama, purihin at dakilain ang banal mong pangalan sa araw na ito at sa umagang ito. Kami po ay nagpapakumbaba at kami po ay dumudulog sa trono ng kahabagan mo. At amin po, Panginoong, itinataas sa inyo sa pananalangin, kahilingan, pamanhik at pasasalamat ang bawat pamilyang Pilipino, Panginoon. Ama, maraming salamat po dahil alam po namin, dakilang Diyos, Ikaw, Panginoon, ang may akda at nagtatag ng pamilya, Panginoon. At sa pagkakataong ito, dakilang Diyos, aming inihiling ang patuloy na gabay, patnubay mo sa bawat sambahayan. Ang kapayapaan mo ang siyang maghari, Panginoon, sa bawat sambahayan, dakilang Diyos. Dalangin namin, maring, Panginoon, na mayroong mga pamilya ngayon bunga po ng pagdaan ng mga hindi inaasahang mga kalamidad, dakilang Diyos, sa amin pong bansa. Ay Lord, mayroon pong mga pamilya, Panginoon, na nasa hindi magagandang kalagayan. Katagpuin mo po sila, maring ilan na walang po, Panginoon, ng mga mahal sa buhay. Ama, ang kaaliwan mo at katatagan ay patuloy mo pong ipagkakaloob. Ganon din po, dakilang Ama, maaring ang iba, dakilang Diyos, ay Lord, nasalanta ang kanilang mga ari-arian. Dalangin namin sa inyong probisyon namin hinihiling, Panginoon, na patuloy nawa, alam po namin, Lord, kakatagpuin mo ang lahat sa kanilang mga pangangailangan. Aming ding dalangin, Ama, kung mayroon mang mga ama ng tahanan Lord, na nais itaguyod ang kanilang mga sambahayan, dangat wala po silang mga hanap buhay at kabuhayan. Dalangin po namin, dakilang Diyos, na nawa, Lord, biyayaan mo nawa po sila ng kabuhayan, paghahanap buhay, Panginoon, Lord, upang ang kanilang buong sambahayan ay maitaguyod sa mapayapa, matahimik, Panginoon, at maayos na pamumuhay. Dalangin din namin, Panginoon, ang mga ina ng tahanan sa paggabay, Panginoon, sa kanilang mga anak na kaloob mo sa bawat sambahayan. Pangunahan mo at bigyan mo ng karunungan at kaalaman, Panginoon. Sabi mo nga, palakihin ang bata sa tuntunin at aral ng Panginoon. Amin ding idinadalangin ang mga kabataan, dakilang Diyos. Lord, ang mga biyayang kaloob mong kabataan sa bawat sambahayan. Ama, ilalayo mo po sila sa mapanuksong sanglibutang ito, Panginoon. Lord, na marami po ngayon, lalo na po sa social media, Panginoon. Lord, na nagagamit, Panginoon, ng kaaway upang sirain sa kabataan pa lang ang buhay na kaloob mo sa bawat kabataan ito. Dalangin namin na ikaw po ang siyang patuloy na mamamagitan, dakilang Diyos, sa lahat ng ito. At ganun din po, Ama, salamat sa ministry ng Paris Broadcasting Company ng D C A S, ng Hardin ng Panalangin na alam po namin, Lord, na sa bawat araw, sa pagdudulog namin sa inyo ng mga kahilingan, pamanhik at pananalangin at pasasalamat, Lord, ay amin pong natatanggap. Ayun po ay dahil sa katwiran ng bawat isa sa amin sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, na ikaw po ay may pangako ng panalangin ng mga taong matuwid ay, Lord, ay malaki po ang nagagawa. At Lord, salamat dahil di man kami karapat-dapat na maging matuwid, pero sa pananalig at pananampalataya sa aming Panginoong Hesukristo, biniyaan mo kami ng katwiran. Salamat, salamat po, at nawa ang inyong gabay at patnubay sa bawat isa sa amin. Sa araw na ito, pagpalain mo po sa pangalan banal ng aming Panginoon at Tagapagligtas na si Jesus. Ito po ang aming panalangin. Amen at amen.
Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan patungkol sa isa sa mga napakaraming sinalita ng ating Panginoong Diyos. At ito nga yung sinasabi niya, no? He who is for us is not against us. At kaibigan, isang napakagandang paalala ang um, Ang uh, hatid sa atin ng talatang ito na kung tayo ay uh, nangangaral patungkol sa biyaya ng kaligtasan, kinakailangan meron din tayong consistency sa larangan ng ating pamumuhay sa salita, maging sa ating mga ginagawa. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway ito po ay makintal sa aming isipan at puso nang sa ganon, Panginoong Diyos, uh, magpakita kami ng kadalisayan sa aming pamumuhay upang maging mabisa ang kapahayagan ng anumang salita na aming ipahahayag sa aming kapwa, maging ito man ay patungkol sa kaligtasan o patungkol sa buhay na may kabanalan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanana.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
Okay, sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan. Ilaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.
Mga kababayan, ang kodigo ng pagkamamamayan.